Ang tunay na kaibigan. Sa isang maliit na baryo, may isang batang kuneho na nagngangalang Kiko. Masayahin siya at mahilig maglaro sa parang. Araw-araw, tumatakbo siya sa damuhan, tumatalon sa maliliit na bato, at hinahabol ang mga paru-paro. Isang araw, habang masayang tumatalon-talon si Kiko, napansin niya ang isang maliit at takot na pagong sa tabi ng isang malaking bato. "Ano ang ginagawa mo dyan?" Tanong ni Kiko. "Ako si Pepe," mahina nitong sagot. "Natangay ako ng malakas na hangin at napunta ako rito. Hindi ko alam kung paano makakauwi." Naawa si Kiko kay Pepe. "Huwag kang mag-alala, sasamahan kitang hanapin ang iyong bahay." Sama-sama nilang sinuyod ang kagubatan. Sa daan, may malalaking putik at matatarik na daan. Si Pepe ay mabagal, pero si Kiko ay laging naghihintay sa kanya. Kapag may matarik na bato, tinutulungan ni Kiko si Pepe sa pag-akyat. Sa kanilang paglalakbay, nakasalubong nila ang isang matandang uwak na nakaupo sa sanga. "Saan kayo patungo, mga bata?" Tanong nito. "Hinahanap po namin ang tahanan ni Pepe," sagot ni Kiko. Ngumiti ang uwak. "Dumaan kayo sa landas na may maraming bulaklak. Doon matatagpuan ang isang malinaw na pond." Nagpasalamat ang dalawa at agad nilang sinundan ang direksyon ng uwak. Ilang sandali pa, nakita nila ang pond na napapalibutan ng makukulay na bulaklak. Tumakbo si Pepe papunta sa tubig at masayang lumangoy. "Dito ako nakatira. Salamat, Kiko," masayang sigaw ni Pepe. Ngumiti si Kiko. "Walang anuman." Ang mga magkaibigan ay nagtutulungan. Bilang pasasalamat, inanyayahan ni Pepe si Kiko na manatili muna at maglaro sa pond. Doon sila nagtampisaw, nagsabuyan ng tubig, at nagkwentuhan hanggang lumubog ang araw. Mula noon, araw-araw nang naglalaro sina Kiko at Pepe. Kahit magkaiba sila, naging matibay ang kanilang pagkakaibigan dahil sa kabaitan at pagpapahalaga sa isa't isa. Aral ng kwento, ang tunay na kaibigan ay hindi lang kasama sa kasiyahan, kundi handang tumulong at samahan ka sa mahihirap na panahon.